Sa pagbabasa ko po sa affidavit ninyo, parang may insistence na ginagawa kayo ng storya, hindi ho ba? Ilang beses na, nung una, nung sa Albuera kayo, pangalawa, eh, dito naman sa, nung na-involve, nasa ano kayo, nasa Ozamiz, tapos ito this time sa Malaysian drug trade. So, parang mayroon talagang nag-i-insist na kayo ay madikit doon sa mga pulis na tumatanggap ng illegal drug na ano, na money, no?
We still have another witness that we will present before the committee. So kindly shorten our questions directed to Colonel Jovie Espenido. So the next to interpolate is Congressman Zia Alonto Adiong. You recognize.
Thank you. Thank you, Mr. Chair. Maayong hapon, Colonel.
Maayong hapon, sir.
Maayong hapon. Nais ko lang balikan po. Tanungin kita doon sa salaysay mo on paragraph 7. And this is a portion of the affidavit under paragraph 7 na gusto kong i-quote. I was able to read these affidavits together with the logbook. Ito, you're mentioning about the payola system, yung payment, no? Yung binabayad ng mga protectors dito sa page 7. At sinabi mo, I was able to read the affidavits together with the logbook that was enclosed with a copy of clear checks in the name of PNP officials. As such, I have learned that top PNP officials were receiving money from the S. Espinosa. And <clears throat> you were, after that, turned over this logbook, copies of the clear checks and affidavits with Police Brigadier General Francisco Himburon, then the PNP Provincial Director of Leyte. Alam niyo po kung nung nangyari after you turned over these logbooks, ano po yung naging action?
Na-dismiss lahat, Your Honors, ang na-file natin ng mga officers.
Na-dismiss lahat?
Yes, Your Honors. Naka-duty sila, balik silang duty.
So ibig sabihin, merong ginawang investigation, meron pong case na na-file dito sa mga listahan ng mga pangalan, and eventually na-cleared.
Yes, Your Honors.
Okay. Ilang months pa ho ba nila ginawa yung mga investigation na ito?
Nag-file ako ng November of 2016, Your Honors. 2017 na confirm yon kasi pinadalhan ako ng notice ng RIAS at sa NIAS na individually kinausap na nila to confirm ang mga witnesses sa Albuera. And at the time, Your Honors, na-assign na ako sa Ozamiz, March 2017.
Yung ano, Mr. Chair, kasi importante din ho natin malaman yung timeline dito, no? Nung pagbigay niyo po doon sa logbook na yon and they started the investigation, how many months do you think, as a regular process, do you think for a final, say for example, judgment to be rendered down? What is the regular process? Ilan pa po ba pala yung mga nasa listahan? Kasi ang sabi niyo po, parang you maintain that these names will be retained in the logbook. Ibig sabihin, ayaw niyo po ipa-delete. So probably you know the names of all these NPN, PNP officials that you saw in the logbook, no? The regular process ho ba, ilan ho sila?
Sa Rias at saka ni mga 23, Your Honors, natandaan ko, if I'm not mistaken, 23, may NIAS 8, may DOJ 8, may ombudsman na 4.
Ah, ilan ho sila? Yes. Ah, so hindi lang ho sila lahat PNP officers.
Yes, Your Honors.
Okay, see. So doon po sa PNP officers, usually, mga yung regular na process, sabihin natin na dumaan sa normal na proseso na pagpalagay natin walang outside intervention or influence. How long would it take, for example, for a case to be either dropped or dismissed or would go further for a ano for further complaint or investigation?
Pinakahaba na yun, Your Honors, yung 6 months.
6 months. In the case of all these names involving PNP officers in the logbook, ilang months po sila nagkaroon ng investigation and then how long will the investigation last before the dismissal of order was rendered down?
Pinakahaba na. 4 months, Your Honor, 3 to 4 months, may ginawa ng investigation ang RIAS.
And sa palagay niyo po, masyado mabilis ito?
At the time, Your Honors, mabilis.
Okay. Sinabi niyo yun ho dito, kasi mukhang sabi niyo, doon ho kayo nagre-report diretso kay then PNP Chief Bato de la Rosa, no? How many times did you actually go to the Chief PNP to report a certain assignment?
First, Your Honors, when I assigned in Albuera, nag-courtesy call ako sa kanya sa Crame. Then the next, pagbalik ko, Your Honors, nag-report na ako na accomplishment sa Albuera. Pangalawa. Pangatlo, sa Ozamiz ako, Your Honors, nung Kasagsaganan ng assignment ko sa Ozamiz, March or March, April. Tatlo lang beses, Your Honors, na nakapagpunta ako sa Crame.
Doon po sa tatlong beses po kayong nag-usap ni then Chief PNP, now Senator Bato de la Rosa, kasali ho pa ba dito doon sa sinasabi niyong nagkaroon kayo ng verbal altercation? Nung nagkaaway or nagkaroon ng argument kayo ni certain Senior Superintendent Albert Ferro?
Yes, Your Honors.
Kasama po doon sa pangatlong pag-uusap ninyo?
Pangalawa, Your Honors.
Ah, doon pangalawa. Yung nag-usap po kayo regarding doon sa pagkaroon kayo ng parang sagutan. Kasi nga, according di sa paragraph 16 ng iyong affidavit, ang sinasabi eh parang in-involve kayo doon sa nagre-receive kayo as one of the police protectors ng mga drug, no? And you said na hindi totoo, so nagkaroon kayo ng altercation, nagkaroon kayo ng verbal ano. Hindi ho nyo ba na-mention kay Chief PNP na meron in fact kayong nakuha na listahan ng mga PNP officers doon sa logbook na sinasabi na sinubmit ninyo kay police director at that time to prove that you are indeed not part of any payola system or receiving any money as an evidence that you are really in fact an honest policeman? Have you ever thought of maybe, kasi parati kayong nagkakaroon ng connection with GMP, doon kayo diretso kung nag-re-report, have you ever thought of maybe also informing the Chief PNP that you have had in your possession a list of the PNP payola system, I mean, protectors, just to prove that you are really innocent and you're one of the honest policemen?
Sorry, Your Honors, for that situation, the junior officer cannot afford to do that, Your Honors. To sabihan mo yung CPNP na, "Sir, ako," ganon. Ang sa akin, alam na niya, Your Honors, kasi nung malaman niya na may mga affidavit si Mayor Espinosa at saka yung sinabi ng mga list, pinapadala niya kay lahat ng documents, pati check, return check ni Mayor Espinosa, pinapadala niya, Your Honor, sa CIDG through kay General Magalong at the time, Your Honors.
Pero yung pagbigay niyo po ng logbook ng lahat po ng listahan ng mga police kay provincial director, Sa palagay niyo po ba hindi ito nai-report sa ating chief the time, Chief PNP Bato de la Rosa? O aware po siya kasi nung time na ito, war on drugs eh, di ba? Ang top priority ng ating administration, war on drugs, di ba? So ito, sa palagay niyo po ba itong logbook na ito, talagang importante ito, kumbaga parang isa ito sa mga explosive na smoking gun, di ba? Sa palagay niyo ba dapat nabigyan or sa palagay niyo nakakuha ang ating Chief PNP ng listahan na ito ng mga pulis na tumatanggap ng illegal drug payroll?
Yes, sir. Yes, Your Honors.
So sa palagay niyo naka-receive din ho ang ano?
Yes, Your Honors.
So bakit ko nga ang babalikan ko yung tanong ko, bakit hindi niyo ano na-mention man lang kasi diretso ho kayong pumupunta sa kanya, halimbawa, ma-mention man lang sa kanya na kasi sa pagbabasa ko po sa affidavit ninyo, parang may insistence na ginagawa kayo ng storya, hindi ho ba? Ilang beses na, nung una, nung sa Albuera kayo, pangalawa, eh, dito naman sa, nung na-involve, nasa ano kayo, nasa Ozamiz, tapos ito this time sa Malaysian drug trade. So, parang mayroon talagang nag-i-insist na kayo ay madikit doon sa mga pulis na tumatanggap ng illegal drug na ano, na money, no? So, having that access to the then Chief PNP, because sabi niyo nga siya diretso ang tumatawag po sa inyo, bakit hindi ho kayo nagkaroon ng isang pagkakataon, halimbawa, na masabi sa Chief PNP na just to prove your innocence, that you are in fact clearing all the missions that were given to you, and you have in fact in your possession some names who are allegedly involved in receiving money from drug trade, illegal drug trade?
Your Honors, nung nag-usap kami ni Chief PNP, Bato de la Rosa, nung sinabi ko kanina na that's the time, first time na ako napaluha, na kaharap ko siya, na sinabihan ko, "Bakit, sir, sinali niyo ako, sir? Anong kasalanan ko? Na isali niyo ako doon sa drugs, na nagtrabaho lang ako ng totoo. Bakit hindi lang kayo magsabi na hindi niyo read, ipahuli si Espinosa?" So, narinig ko sa kanya, Your Honors, pagsabi ko na, "Sir, tao mo naman ako, ako ang chief of police, kinuha mo na maging hepe ng Albuera." Your Honors, very disappointed for me, disappointment in my career na sabihan ka ng chief PNP mo na, "Hindi kita tao, Job, ang tao ko si Albert Pero. Sinong pakinggan ko? Kung si Marcos, Parang sa Cebuano, Your Honors, na hilak-hilakan lang ko ni Marcos. Parang ganun, no, kayo na lang mag-translate, Your Honors. Ganun ang mga nangyari, Your Honors, na hindi na ako gusto na magsalita kay Chief PNP Bato at the time kasi yun na nga, hindi ako niya tao, hindi ako pinoteksyonan niya. Nagtrabaho lang talaga ako, Your Honors, ng tama sa trabaho ko, mag-report sa kanya.
So yung Yes.
Kindly wrap up, Congressman Adiong.
Yes, Mr. Chair, I have several questions, but this involves probably requiring our witness to supply names and provide names to this committee. But again, we would be holding an executive session. And that's the time I guess that I will require our guest to provide us the names. And Mr. Chair, I also noticed that in his affidavit on paragraph 22, he mentioned about my place, no? In Marawi City, Marawi City. This is in relation to his duty when he was deployed to Ozamiz City. And may probably later, Mr. Chair, I would also be requiring him to provide us a more detailed information regarding that illegal trade arrangement between the city of Ozamiz and the city of Marawi. For now, Mr. Chair, that would be my final question. And then mamaya na lang po sa executive session ko ipapatuloy yung mga tanong ko. Thank you, Mr. Chair. Maayong hapon ng Colonel.
Thank you, Congressman Adiong.
Thank you, sir.